Pretend I'm fine. I just wanna love. Pretend I'm fine. I just wanna love myself. 좋을 때도 나쁠 때도 love my weekend. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts.
Tapos na boy. Igagalaw na no.
Nauna na.
Aray ko, aray ko, ayan na.
Ayan na ulan.
Ayan na.
Si Draco, gising na. Sige, bit na. Sige, bit na.
Uno na. Si ano to? Si ano?
Sino? Matingtingin na lang yan.
Ano yan?
Magsibit-bit na ng higaan.
May, may, mahilig ka sa gumagalaw eh.
Sino?
Kanina, pakita si ano ng ano niya eh.
Nang?
Hindi tayo nakatulog.
Sino nagpapakita ng
Ng mga ano. Ng mga vlogger na ano.
video? Oh. <clears throat> Tara. Trabaho na naman. <clears throat>
Tao.
Iligpit na ang higaan.
Bakal ako broto, broto sa brotak brato.
<laughs>
Aray, meron.
Ang pagbabalik.